May isang taong may matinding damdamin para sa iyo. Ang taong ito, na tila malayo o mahiyain, ay dumadaan sa isang malakas na transformasyon sa loob. May nagbago sa paraan kung paano niya nakikita ka, at ang bagong perspektibong ito ay puno ng lakas at pagnanais ng koneksyon. Isipin mo kung paano, madalas, nahihirapan ang mga tao sa paligid natin na ipahayag ang kanilang mga damdamin. Baka napansin mo na ang taong ito ay nababalisa sa mga mahahalagang sandali, halos nangako ng isang bagay, ngunit umuurong sa huling sandali. Ito ay hindi bihira, lahat tayo ay may takot at kawalang seguridad na nag-uudyok sa atin na itago ang ating mga emosyon. Ngunit ngayon, may malaking pagbabago sa hangin. Ang enerhiya na bumabalot sa inyo ay iba. Ang iyong presensya, iyong mga salita at maging ang iyong katahimikan ay humahawak ng puso ng taong ito sa isang paraan na kakaiba. Ikaw ay naging isang katalisador para sa transformasyong ito, pumupukaw sa kanya ng matinding pangangailangan na ibahagi ang kanyang nararamdaman. Ang impulso na ito ay hinahatak ng pangunawa na ang mga paglalahad na ito ay maaaring malalim na magbabago sa dynamics sa pagitan niyo, nagdadala ng bagong mga posibilidad para sa relasyon. Mag-isip tayo tungkol sa mga dahilan sa likod ng pagbabagong ito. Maaaring ang iyong mga kamakailang kilos, marahil isang pagpapakita ng pagmamahal o isang hakbang ng pangunawa, ang naging pampasigla para sa konseptong ito. Ang emosyonal na lakas na kanyang nararanasan ngayon ay hindi bago, ngunit ang pagkakaiba ay siya ay may mas malaking pangangailangan na harapin at ipahayag ang mga emosyon na ito. Ito ay isang sandaling pagbubukas at pagiging vulnerable, pareho para sa kanya at sa iyo. Payagan ang iyong sarili na mag-isip kung paano mo maaring tanggapin ang mga damdaming ito, ang kahalagahan ng pagiging tunay para sa taong ito. Sa ating buhay, ang mga relasyon na malalim at totoo ay itinatag batay sa tapat na emosyonalidad at tapang na maging tapat sa sarili at sa isa't isa. Maglalaliman tayo sa mas magulo at may halagang sitwasyong ito. Isipin ang tapang na kinakailangan para sa isang taong, sa napakatagal na panahon, ay pinili ang seguridad ng kanyang sariling mga nakakonteng damdamin, ngayon ay nagpasya na buksan ang sarili at sundan ang tibok ng puso. Ito ay isang kilos na nangangailangan ng maraming tapang at kaalaman sa sarili. Karaniwan, ang taong ito ay higit na pipiliin na labanan ang intuitibong impulso na ito. Pagdating sa iyo, mas gusto niyang manatili sa seguridad ng hindi pag-ehersisyo ng kanyang mga damdamin. Gayunpaman, may naganap na malaking pagbabago. Nauunawan niya na mahalaga ang pagtanggap at pagtugon sa impulso na ito, kahit pa ito ay magdadala sa kanya palabas ng kanyang komportableng lugar. Ang desisyong ito ay hindi banayad o panandalian.
Kami ay nagsasalita ng isang desisyon na maaaring malalim na baguhin ang relasyon sa pagitan niyo. Hindi lamang siya sumusunod sa isang pag-iimbot, siya ay tumutugon sa isang malakas na pangangailangan sa loob para sa pagbabago, dahil sa isang bagong pag-unawa ng kahalagahan mo para sa kanya. Ang enerhiya na kasalukuyang bumabalot sa kanya ay napakalakas na parang halos maaari mong hawakan, isang lakas na nagtutulak sa kanya upang kumilos. Isipin ang dalawang pampalasa na emosyon na marahil ay nararanasan niya, takot at tapang, pag-aatubili at determinasyon. Alam niya na ang kanyang gagawin ay maaaring maging hindi komportable, marahil pa nga masakit, ngunit nararamdaman niyang ito ay mahalaga para sa kanyang personal na pag-unlad at para sa pag-unlad ng inyong relasyon. May isang bahagi sa kanya na nagnanais pa ring panatilihin ang lahat sa kung ano ito, sumusunod sa lohikal at rasyonal na daan na kanyang nasanayang tatahakin. Subalit, sa parehong oras, may isang lakas na higit na makapangyarihan na nagtutulak sa kanya na gumawa ng bagong landas, na makinig sa tinig ng puso. Ang impulso na ito ay hindi nagmumula sa mga payo mula sa labas o sa mga inaasahang bagay ng iba, kundi mula sa pinakamalalim na bahagi ng kanyang kaluluwa, kung saan naroon ang tunay na damdamin at nais. Nauunawaan niya na ang pagbalewala sa mga damdaming ito ay hindi na isang opsyon. Noon, maaaring itinago o inipit niya ang mga impulsong ito mula sa kanyang intuisyon dahil sa takot na ilantad ang kanyang kahinaan o guluhin ang kasalukuyang kalagayan. Ngunit ngayon, malinaw sa kanya na ang pagtahak sa parehong landas ay hindi na angkop sa kanya. Ang sitwasyon ay nangangailangan ng pagbabago, isang deviation mula sa karaniwang landas. Ang internal na tawag upang sundan ang iyong puso ay ngayon ay hindi maaaring baliwalain at kailangan. Kinikilala niya na mahalaga na kumilos ayon sa bagong gabay na ito, kahit na tila delikado o labas na sa kanyang karaniwang ugali. Ito ay isang oras ng malalim na pagbabago kung saan siya ay nagpasyang harapin ang kanyang mga takot at magbukas sa iyo ng isang paraan na hindi pa niya nagawa noon. Ang pahayag na ito at ang tapang na sundan ito ay may potensyal na baguhin ang dinamika sa inyong dalawa, nagdadala ng bagong lalim at katotohanan sa inyong ugnayan. Ito ay isang paglalakbay na maaaring tahakin niyong dalawa, pumapalano sa mga detalye ng inyong mga damdamin at bumubuo ng mas matibay at makabuluhang koneksyon. Siya ay naglalaan ng oras sa pagsasaalang-alang, pagsusuri, at pag-unawa sa kanyang sariling mga damdamin bago kumilos. Ang enerhiyang ito ay matindi at makahulugan, nagpapakita ng isang labanang panloob sa pagitan ng puso at isipan. Ang tao na ito ay may kamalayan sa pagkanararapat mo sa kanya, at ang pagsasaklaw na ito ay nagpapalakas sa koneksyon sa inyong dalawa.
Nakakabighani na obserbahan kung paano siya nakapagbabalanse sa pagitan ng matinding pagnanasa na malapit sa iyo at ang pangangailangan ng pagtataksil para gumawa ng mahalagang desisyon. Siya ay hinaharap ang isang tunay na labanang panloob, isang tunggalian sa pagitan ng kanyang kagustuhan para sa intimacy at ang pangangailangan ng personal na espasyo at pagmumuni-muni. Bawat sandaling nag-iisa ay isang mahalagang hakbang sa kanyang paghahanap ng kalinawan at mga sagot. Kanyang pinag-iisipang mabuti ang kanyang mga saloobin at damdamin, sinubukan mahahanap ang balanse sa pagitan ng ego at kaluluwa. Ang kanyang dualidad ay isang matindi at komplikadong paglalakbay sa kanyang kalooban, nagpapakita ng kanyang malalim na pag-iisip sa lahat ng sangkot sa iyo. Mayroong isang makabuluhang pagbabago sa paraan kung paano siya nakikipag-ugnayan sa iyo. Bagaman ang mga pagbabagong ito ay naganap ng tahimik, maaari mong mapansin ang pagkakaiba sa enerhiya sa pagitan niyo. Siya ay dumaraan sa isang malalim na pagbabago ng pananaw, bunga ng mabusising at tapat na pagninilay-nilay. Bagaman may malalim pa rin akong nararamdaman para sa iyo, may pangangailangang umangkop ng isang tiyak na antas ng emosyonal na distansya, isang malusog na paglayo. Natural na maramdaman mo ang pagkabahala sa tunay na mga damdamin niya at sa mga plano niya sa hinaharap. Ang chemistry ng pagitan niyo ay mabigat, isang may buhay na enerhiya na nagpapahintulot sa madaling pag-unawa sa mga emosyon at maging sa mga iniisip ng isa't isa. Ang malalim na koneksyon na ito ay sabay na isang biyaya at isang misteryo, isang bagay na dapat pag-aralan at maunawaan ng may pasensya at pagmamalasakit. Mag-isip tayo kung ano ang itinuturo sa atin ng sitwasyong ito patungkol sa mga relasyong pantao. Ito ay nagpapaalala sa atin na ang mga koneksyon na mas malalim at makahulugan ay madalas na komplikado at nangangailangan ng isang subtil na balanse sa pagitan ng pagiging malapit at espasyo ng bawat isa. Sa pagpapalayang ang tao na ito ay magkaroon ng oras at espasyo para sa kanyang mga pagninilay-nilay, ipinapakita mo ang pangunawa at respeto sa kanyang paglalakbay sa kalooban. Sa panahong ito, ang susi ay nasa tapat na komunikasyon at handa ang pareho sa harapin ang mga hamon ng magkasama. Ang pagtanggap sa dualidad ng mga damdamin at ang pangangailangan ng espasyo ay maaaring patibayin pa ang relasyon, nagbibigay daan para sa pag-unlad ng bawat isa at bilang magkapareha. Ito ay isang malambingang sayaw sa pagitan ng puso at isipan, kung saan bawat hakbang ay mahalaga sa pagpapatibay ng isang tunay, pangmatagalang ugnayan. Ang pag-aalinlangan na ito ay maaaring magdulot sa iyo ng mga tanong sa motibo kung bakit siya nag-iingat, kung bakit hindi niya tinutugunan ng buo ang kanyang mga damdamin.
Hindi siya ganap na bukas, at ang kabaguhan na ito ay maaaring resulta ng mga malalaking hamon na kanyang pinagdaanan. Maaaring ang mga karanasang ito ay nagtayo ng mga hadlang emosyonal o psychological na sinusubukan pa niyang lampasan. Maaaring katakutan niyang sa pagkaklaro niya ng lubos, ang kanyang mga kahinaan ay maging labis na maliwanag, na maaaring, sa kanyang pananaw, baguhin ang paraan kung paano mo siya nakikita o makaapekto sa subtil na balanse ng inyong ugnayan. Kamakailan lang, siya ay dumaan sa isang serye ng mahahalagang pagtatagpo, mga aspeto na hindi na niya kayang baliwalain. Ang mga pagtuklas na ito ay nagtulak sa kanya sa isang malalim at makabuluhang pananaw. Siya ay may kamalayan na ikaw ay mayroong espesyal na kalinawan sa tunay na pagkatao niya, napapansin mo ang mga pagbabago, kahit ang pinakakaunting pagbabago, sa dinamika sa pagitan niyo. Ang pagkilala na ito ay nagpapalakas sa epekto ng mga pagtuklas na ito sa kanya. Mag-isip tayo ng magkasama kung ano ang ibig sabihin nito para sa inyong dalawa. Una sa lahat, mahalaga na kilalanin ang tapang na ipinapakita niya sa pagharap sa mga hadlang sa kanyang sariling kalooban. Siya ay nasa proseso ng pagtuklas sa sarili at pagbabago, kung saan bawat hakbang patungo sa pagiging mahina ay isang malaking hakbang. Sa kabilang banda, ang kanyang kakayahan na makakita ng mga subtil na bagay ay isang palatandaan ng malalim at intuitibong koneksyon sa pagitan niyo. Ang pag-aalangan niya na buksan ang kanyang sarili ng lubusan ay maaaring hindi tingnan bilang kawalan ng tiwala sa iyo, kundi bilang pagtangging ipakita ang laban ng kanyang nararamdaman. Sinisikap niyang protektahan ang kanyang sarili at ang relasyon niyo mula sa posibleng negatibong epekto na maaaring idulot ng pag-amin ng kanyang mga kahinaan. Ang prosesong ito ng pagtanggol sa sarili ay natural, lalo na para sa isang nakaranas na ng mga hamon. Upang magpatuloy sa paglalakbay na ito, ang susi ay ang pagiging mahinahon at may pakikisama. Kailangan niya ng oras at puwang upang maunawaan ang kanyang emosyon at maramdaman ang sapat na kaligtasan upang magbukas. Sa parehong oras, mahalaga na panatilihin mo ang isang mapagmahal at maunawain na kapaligiran na nagpapakita na handa kang suportahan siya sa kanyang proseso ng paghihilom at paglaki. Ang bukas at tapat na komunikasyon ay maaaring makatulong sa pagpakalm. Ikaw naman ay unti-unting natututo na mag-navigate sa kahindik-hindik na dynamics na ito, naghahanap ng mga paraan upang suportahan siya nang hindi nakikialam sa kanyang personal na espasyo. Ang paglalakbay na inyong pinagdadaanan ay sagana sa mga aral. Bawat hakbang, bawat pagbubunyag, bawat sandali ng koneksyon ay nagpapalakas sa pundasyon ng isang relasyon na, sa kabila ng mga pagsubok, may potensyal na maging tunay at makabuluhan. Pahintulutan ang sarili na maranasan ang karanasang ito ng bukas palad at tiwala, pinahahalagahan ang paglago, kababawan na lumalabas mula sa mga kwento ng pagiging bukas at pagbabahagi ng kahinaan. Marahil, nararamdaman niya na may halong lungkot na ang partikular na kabanatang ito sa kwento niyong dalawa ay maaaring magtatapos na.
Gayunpaman, sabay-sabay, may hinala siya na marami pa kayong dapat tuklasin at galugarin sa inyong relasyon. Ngayon, ang pagpapasya ay nasa iyong mga kamay kung nais mo bang magpatuloy sa pagsusulat ng kwentong ito kasama siya. Ito'y isang desisyon na nagdadala ng bigat hindi lamang ng pagpapatuloy sa inyong pinagtatayuan, kundi pati na rin ng pakikipagsapalaran sa mga bagong emosyonal at relasyonal na teritoryo. Mahalaga na tandaan na ang kasalukuyang sitwasyon ay nababalot ng enerhiya ng pagkakuryoso, isang buhay na lakas na nagpapahiwatig hindi lamang sa posibilidad, kundi pati na rin sa pagnanais na tuklasin ang mga bagong aspeto at kababawan sa inyong relasyon. Tunay siyang may nararamdamang isang lubos na malalim na koneksyon sa iyo at, kaya nga, siya ay lumalapit sa susunod na yugto ng inyong relasyon ng may labis na pag-iingat. Ito ay hindi lamang isang sunod-sunod sa takbo ng inyong buhay, kundi isang paglalakbay na kanyang kinikilala bilang pangunahing importante para sa kanyang sarili. Ang mensaheng ito na ipinaabot niya ay isang halo ng pagsasara at pagbabago. Hindi siya ganap na handang magtapos ng tuluyan sa yugtong ito. Sa malinaw na nauunawaan niya na ang paraan ng pagtakbo ng mga bagay sa inyong dalawa ay hindi na maaari pang suportahan, at dumating na ang oras na kritikal upang humanap ng bagong landas patungo sa hinaharap. Kaya, ang sandaling ito ay naglalaan ng pagtatapos sa isang kabanata pati na rin ng pagsisimula ng isa sa salaysay ng inyong relasyon. Mahalaga sa kanya na ikaw ay maging kamalayan dito. Sa gitna ng inyong koneksyon, maaaring may mga inaasahan na hindi natupad o mga pangako na hindi lubusang nasabi, at ito ay nakaimpluwensya sa dynamics sa pagitan niyo. Mahalaga na bigyang diin na hindi ito nangangahulugang panghihingi o kadiliman, ngunit tumutukoy ito sa mga pangako na, sa anumang kadahilanan, ay hindi natupad, na nakakaapekto sa pag-unlad ng relasyon. Marahil ay pareho kayong umiwas na buksan ng hayagan ang inyong mga inaasahan o ang direksyon na inaasahan niyong tatahakin ng relasyon. Ang sitwasyong ito ay lumikha ng isang pangyayari kung saan pareho kayong nararamdaman na hindi na kayo magkaugnay. Ang mga hindi natupad na inaasahan ay nagdudulot ng mga sira sa relasyon. Sa halip na linawin ang inyong mga pangangailangan at nais, pareho kayong umasa na mauunawaan ng isa't isa ang mga pagnanais na ito sa isang intuitibong paraan. Ang maling pagkakaintindi na ito ay nagdulot ng kaguluhan at panghihinayang para sa pareho, na may daladalang mabigat na bagahe ng damdamin na ngayon ay kailangang eksaminin at resolbahin. Mahalaga na harapin at talakayin ang mga pangakong hindi natupad upang ang ugnayan sa inyong dalawa ay maaaring umunlad sa isang malusog at konstruktibong paraan. Ang sitwasyong ito ay nagpapahayag ng isang makapangyarihang mensahe tungkol sa pagbabago ng emosyon ng taong ito at ang pangangailangan na sundan ang iyong puso patungo sa kanya. May malinaw na pakiramdam na isang yugto sa inyong koneksyon ang nagtapos, ngunit mayroon ding pangako na may bagong yugto na darating.
Siya ay nasa proseso ng pagtuklas kung ano ang maaaring dalhin ng hinaharap at itinatanghal ang imbitasyon para sa inyong dalawa na harapin ang mga pangakong hindi na tinupad, magsanib sa isang bukas at tapat na komunikasyon upang guminhawa at palakasin ang relasyon na inyong iniugnay. Ito ay isang kritikal na sandali, isang punto ng pagbabago na nangangailangan ng introspeksyon at tapat na pakikipag-usap. Ang kagustuhan na harapin ang mga hamon na ito ay hindi lamang magtutulong sa paghilom ng kasalukuyang sugat, kundi maging sa paghahanda ng daan patungo sa isang mas matibay at makahulugang relasyon. Ito ay isang pagkakataon upang muli niyong matuklasan ang isa't isa, upang ialin ang inyong mga asahan at muling palakasin ang inyong mutual na pangako sa isang mas matibay at transparenteng pamamahay. Kaya, sa pagkakaroon ng kamalayan sa mga pagkukulang at pagkakamali sa nakaraan, at sa tapang na harapin ang mga ito ng direkta, maaari kayong magsimula ng bagong yugto na ito na may pundasyon ng panibagong pangunawa at respeto. Ang paglalakbay na ito ng paggaling ay hindi lamang tungkol sa pagsusulong mula sa mga hindi pagkakaintindihan, kundi sa pagtatayo ng isang kinabukasang magkasama na pinapayaman ng katapatan, pangunawa, at ng walang hanggang pagmamahal na minsan ay nagbuklod sa inyo. Ito ay panahon ng paglago, ng pagbabago, at higit sa lahat, ng pagpapatibay sa koneksyon na inyong meron, na nagtitiyak na sa pagkakataong ito, pareho kayong maglalakad sa parehong direksyon na may puso na bukas at mga malinaw na asahan. Pahintulutan ang inyong espiritu na pasibol ang mga salitang ito, at hayaang lumalim ang kanilang epekto sa inyong kalooban. Ang Sansinukob, sa kanyang walang hanggang karunungan at kagandahang loob, ay masugid na nagnanais ng pinakamabuti para sa inyo, at nakaatas na tiyakin ang isang mapagpabor na wakas, anuman ang mga desisyon na inyong gawin sa inyong paglalakbay. Sa pagtatipe ng nagpapasalamat ako, at nakaayon ako sa Sansinukob at mamumuhay sa pinakamahusay na yugto ng aking buhay, hindi lamang ninyo kinukumpirma ang inyong pagiging bukas sa mga positibong vibes, kundi inaangkin din ang mga napakaraming biyaya na nakalaan para sa inyo. Ang aksyong ito ng pagpapatibay ay isang makapangyarihang hakbang patungo sa pagpapamana ng pinakamagandang karanasan na handa ibigay ng Sansinukob. Kaya tayo ay maging mga kanal ng positibismo at kabutihan na nagpapalaganap ng mga enerhiyang ito sa isa't isa at sama-sama, lumilikha ng isang patuloy na pagtaas na alon ng mabuting enerhiya na maaaring baguhin ang mundo sa paligid natin. Sa pagbabahagi ng mga positibong vibes na ito, pinapalakas natin ang ating koneksyon sa Sansinukob at sa isa't isa, na nagtatatag ng isang komunidad ng mutual na suporta kung saan ang pagmamahal at positibismo ay dama ng malayang umaagos. Bawat salitang pagsang-ayon at bawat kilos ng kabutihan ay parang alon na kumakalat, nararating ang mga puso at nagigising ang mga kaluluwa, pinasisigla sila upang maging mga ilaw din sa kanilang sariling paglalakbay. Kaya, sa pagtanggap mo ng mensaheng ito, ikaw ay naging bahagi ng isang mas malaking kilos, isang kolektibong pagsisikap upang taasan ang tibok ng planeta at dalhin sa katuparan ang gintong panahon ng sangkatauhan na ating lahat pinapangarap.
Kaya yakapin ang pagkakataon na ito na makipag-ugnayan sa mga puwersa ng kosmos at isabuhay ng buo ang pangako ng isang magandang hinaharap, puno ng kagalakan, kapayapaan, at tagumpay. Alam mo ba na posible mong makita ang iyong kaluluwa, sister? Maaaring ito ay isang taong kilala mo na o isang taong hindi mo pa nakikilala. I-click ang link sa description para makakuha ng retrato ng iyong kaluluwa, sister. Itaas natin ang isa't isa at lumikha ng alon ng positibong enerhiya ng magkasama. Maging maingat sa susunod na mahalagang mensahe na naghihintay sa iyo sa susunod na video. Naway gabayan ka ng Diyos at ng universo sa iyong mga hakbang na may kapayapaan, pag-ibig, at pananampalataya. Amen.